Balita naman sa ibayong dagat, Antony Blinken kinondena ang mapanganib na aksyon ng China. Ang I F M Foreign News, ihahatid ni Idol Andre de la Cruz.
I F M Foreign News.
Dumalo si U S Secretary of State Antony Blinken sa ikalabing dalawang ASEAN-U S Summit sa Vientiane bilang bahagi ng ika forty-fourth at ika forty-fifth Association of Southeast Asian Nations Summits, October eleven, twenty twenty-four. Sa naturang pagpupulong, mariing kinondena ni Blinken ang lalong mapanganib na mga hakbang ng China sa South China Sea. Ipinahayag din ni Blinken ang suporta ng Estados Unidos para sa kalayaan ng paglalayag sa rehiyon kasabay ng pagharap sa mga lider ng ASEAN. Sa kabila ng tensyon sa pagitan ng China at mga bansang umaangkin sa bahagi ng South China Sea, muling iginiit ni Blinken ang pangako ng Estados Unidos na suportahan ng ASEAN sa mga isyu ng rehiyonal na seguridad at kooperasyon. Dagdag pa ni Blinken na mahalaga ang pagpapanatili ng kaayusan sa dagat at ang kalayaan ng bawat bansa sa paglalayag sa karagatan. Para sa I F M Foreign News, ako si Idol Andre de la Cruz. Idol!